Yung kapwa Tulfo sa isang Tulfo ng issue Tulfo. So, eh, the name of, ang, ang word na dapat kong gamitin, propriety. And at the same time, yung ethics na gagamitin namin na hindi kami mag-i-interview, bagamat masama ang loob namin, doon sa mga sangkot, pakinggan nyo ang sasabihin ko, read my lips. Hindi pa tapos.
Hindi, ako masasabi ko ito. <clears throat> uh, Raymart, kanina ko pa sinabi ito. Uh, Raymart uh, Barreto. Uh, kanina ko pa sinabi ito sa radyo sa Balitaan Tapat. Swerte ka dahil marami kang kasama eh, at nag-iisa yung kuya ko eh. Ganun pa man, I'm very proud of my kuya, may tinamaan sa inyo. Kasi kung kung yung kuya ko lang, one-on-one kayong dalawa, baka yung puwit mo nasa bunganga mo na. Bali-bali ka dahil yung kuya ko eh, talagang alam naman ng lahat, martial, martial arts expert siya, Aikido. Sinwerte lang kayo dahil ang dami nyo. Pero kung one-on-one, wag lang sana tayo magpanginabot sa mall. Ipang, idasal mo, iho di P I ka. Na wag sana tayo magkita sa mall. Ipagdasal mo yan, tumiri ka ng kandila mula ngayon. Wag na wag mag-cruise yung landas natin. P I ka.
Eh, isa lang masasabi ko rin dyan kay uh, Raymart Santiago at kay Claudine uh, Barreto. Alam mo, <laughs> napaka na, na-tiyempohan nyo lang talaga. Nag-iisa yung kuya, kuya ko. Siguro kung nagkasabay kami sa eroplano kahapon, nauna lang siya, na, na, pareho kaming galing Davao eh. Nauna lang yung utol ko eh. Hindi mangyayari yon, uh, pare ko. Eh, dalawa lang patutunguhan noon. Either ini-interview ako sa loob ng kulungan o ini-interview ako nagsasalita ako ngayon. Pero ito lang ang, ang mensahe ko sa iyo, uh, Mister Santiago at uh, Miss Barreto. Saksakan kayo ng sinungaling. Maraming kahit sinong tanongin nyo sa airport, natatawa ang mga tao ron dahil hindi nauna yung kuya ko nagbitaw na suntok. Wala, lalo na kay Claudine, wala sa ugali ng Tulfo ang manakit na babae. Ni pagalitan nga ni Tol Raffy, hindi nagagalit sa babae at iniiwasan kahit mali. Napakasaksakan ng sinungaling mo at ikaw, Mister Raymart Santiago, malakas ang loob mo dahil kinuyog niyo yung utol namin. Eh, masarap <laughs> sana siguro kung uh, four on eight, eh, kayang-kaya namin. Kung apat kami, eh, versus walo kayo, walang problema. Tama yung sinabi ni Tol Raffy, ako din, nagkikita tayo sa airport. Ipagdasal mo lang muna at pinapayo ko sa'yo at saka sa asawa mo, huwag ka muna lumabas naman sa dahil pa nagpaabot tayo sa N A I A Terminal one, Terminal two, Terminal three, tatamaan at tatamaan ka, wala akong pakialam, pati asawa mo tatamaan sa akin. Huwag, ipagdasal mo na lamang, huwag tayo mag-cruise ng landas.
Okay. Pero sa akin, isa lang gagawin ko. Raymart, pakinggan mo sasabihin ko sa'yo. Binabangga ko mga kriminal, mamamatay tao, matinong tao ka. Pero kung gusto mo malaking warehouse sarado, mag-aantay mga ambulansya, last man standing, lalabas sa loob, magsasara tayo ng pinto. Titingnan ko ang galing mo. Tandaan mo to.
Hindi pa tayo tapos, Raymart. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Tabayanan mo lang. Ang tabayanan mo lang ang lintik na ganti ng Tulfo. Mamaya-maya ho, live na makakausap ni uh, Mon Tulfo ang uh, si Attorney Mel Santa Maria tungkol po sa mga legal issues uh, sa nangyari po kahapon sa aming pagbabalik.
Erwin kay Raffy at kay Ben Tulfo.